Ang lambot na ng ano, beef. Lalagay na natin yung broccoli. Mm. Mm-hmm. Hello po mga kasindero, welcome back sa ating channel at welcome back na naman sa ating kusina. At uh, tayo nga ay magluluto na naman. At uh, ang lulutuin natin ay beef broccoli. Yan. Broccoli, di ba yan yung kaduet ni Celine Dion doon sa ano, The Prayer? Ah, Brosili pala yun, Busili pala yun. <laughs> So yan nga mga kasindero, uh, ang una natin gagawin ay uh, i-marinate muna natin ang bahagya itong uh, uh, ating hiniwang baka. Hiniwa ko na kanina yung uh, ano to, ito ay tenderloin. O dito nakalagay doon ano, ay se, round, ay round. Basta. <laughs> Yun yung nakalagay doon sa ano nila eh. <laughs> Sa binilang ko. Pero tenderloin yata ito sa atin. So yun na nga mga kasindero, uh, una natin gagawin ay uh, ibabad muna natin. So babad muna natin bago natin ibabad muna natin to. Timplahan timplahan na natin to bago ta bago natin ihanda yung iba pang mga sangkap. Kunti lang ang mga sangkap nito. So ito na nga. Uh, lalagyan natin ng toyo. Uh, tansyahan na lang ang ginawa, ginagawa ko dito. Ayan, siguro yung mga tatlo apat na kutsara na na tawag dito, uh, toyo. Yan. Halo. Pagkatapos, maglalagay tayo ng oyster sauce. Kunti lang kasi hindi ako masyadong pan ng matamis. <laughs> Yan. Kunti lang lalagay natin. Yan. Yan lang. Siguro yung mga isang kutsara lang. Uh-huh. Tapos halo. Uh-huh. Ano kaya yung lasa, yung alat? Tama lang. Tapos maglalagay tayo ng lemon kasi pampa ano to eh, pampa-improve ng alat. Alat at konting tamis. Kunti lang naman yung lim ilalagay natin. Sahudin natin ang kamay para hindi malaglag yung buto. May nalaglag pa rin. Kasi mapait yun eh, yung buto.
Tapos, mix natin uli. Mm-hmm. Mix, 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 mix. At uh, isusunod natin yung paminta. Ito na mga kasindero yung paminta. Lagyan natin paminta. Yan. Kunti lang. Yan. Tapos, mix, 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 mix. Ganyan lang yan. Mm-hmm. Medyo ibababad natin to. Imamarinate natin to ng bahagya. Hmm. Ayos. Maya na lang tayo magtimpla kung kailangan pa natin magtimpla ng asin. So, yan lang muna. Tapos, ihanda na natin yung ibang mga sangkap. So, ito na nga mga kasindero. Ah, lulutuin na natin at uunahin natin i-blanch yung ano, broccoli. Blanch natin para mamaya hindi siya lantutay pagka pagkakaluto. Lantutay yung ano ba? Lusak. So ayan, pwede na yan. At uh, isasalin natin sa tubig na malamig. Yan, para maano niya, mapigilan niya yung pagkakalusak ng gulay. So, isalin na natin. Yan.
Yan. Sinala ko. Tinapon ko yung tubig na mainit. Tapos nilagay natin dyan. Ha. So ayos na. Ilagay na uli natin yan dito sa lalagyan. <laughs> Oh, ha. So ayan, nablansa natin yung uh, broccoli. Isisit aside natin to. So ito na nga mga kasindero, na marinate natin ng uh, twenty minutes. Tapos dadagdagan natin yan ng uh, cornstarch. Dadagdagan natin ng cornstarch para yung kanyang sarsa mamaya uh, kumapal. Mga ano lang. Yan, mahigit isang kutsara lang. Yan. Tapos, haluin uli natin. Haluin ng haluin ng haluin. Yan. Halong-halo na yan. Tapos, luluto-lutuin na natin ito mga kasindero. Ayan. Ano ba yun? Kulay blue. Pambihira. Pintura. <laughs> So, lulutuin na natin ito mga kasindero. Ito na nga mga kasindero. Lulutuin na natin. Uh-huh. Unahin muna natin igisa ang bawang. Sunod natin ang luya. Kunti lang yung luya natin nilagay. Uh-huh. Tapos sibuyas. Yung sibuyas, pwede naman kunti lang ilagay nyo. Pero ako, ako kasi, dinami ko na yung ano, sibuyas. Pampala, pampaano rin ng sarsa yan eh. So ayan na mga kasindero, saute na. Oh. Ilalagay na natin yung ating minarinate. Yan. Yan. Yan, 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 yan.
Lagyan na rin natin ng bitsin. Oh, dami na naman. Laki kasi ng butas. <laughs> Pero okay lang yan. Hindi naman, hindi naman maano. Takpan natin. Ayun, oh. Mm-hmm. Itong tenderloin, madali lang naman itong maluto. Yan. Yan, oh. Meron tayong sarsa, oh. Pero dadagdagan pa natin ng sarsa yan mamaya. Hmm. Dagdagan natin ng sabaw. Oh, ha? Kunti lang. Tikman natin kung eksakto na yung alat. So, kulang ng alat. Dagdag tayo ng konting asin. Oh, toyo na lang idagdag natin. Toyo na lang idagdag natin. Yan. Hmm. Takpan natin ulit. Yun. So, yun na nga mga kasindero. Hmm?
Tingnan natin kung malambot na yung karne. Mm. Ayos. So yun na nga mga asindero. Malambot na ng ano, beef. Lalagay na natin yung broccoli. Mm-hmm. Mm-hmm. So yun na nga mga kasindero, luto na yung ating beef broccoli. Kakain na tayo. At so ito na nga mga kasindero, luto na yung ating beef broccoli. So ayun, uh, titikman na natin. Tikman muna natin yung broccoli. Mm-hmm. Mm. Ayos. Mukha lang lang, mukha lang siyang lanta pero malutong. Paka, pakalagay ko kasi ng broccoli, tinakpan ko yung ano. <laughs> Nagmukha tuloy lanta pero okay naman. Mm. Tikman din natin yung karne. Mm-hmm. Mm. Ayos, malambot. Lagyan natin kanin. Mm. Mm. Ayos na ayos. Malambot yung karne. Mm. Mm. Bagay na bagay sa kanin. Mm. Mm. Mia mia. Hmm. Mia mia one hundred percent. Mm. Sarap. Gantong ano pala yung dapat inaano, tawag dito. Beef steak, yung karne ng ganito, yung tenderloin. Tenderloin, tenderloin, tenderloin. <laughs> Basta. Sarap.
Sarap. First time ko magluto ng ganito. Sarap. So yun na nga mga asindero. Tapos na tayo magluto. Natikman na rin natin. Ang sarap. So yun na nga, hanggang dito na lang ang ating vlog ngayong araw na ito. At maraming maraming salamat pa rin sa inyo mga, sa inyo mga panonood. At sana pakilike nyo ang ating mga video. Bye bye po. God bless po sa inyong lahat.